Okay, hello guys, everyone. Good afternoon. And Nala, let's go to the garden. Again, ang garden uli ang naka-vlog since palagi nandito ako sa Bulacan. And may papakita ako sa inyo guys. Mga bulaklak dito sa Mercy's Garden. So, nasa na mga bulaklak, Nala? Pakituro nga sa akin. Nala, come here. So, meron ako ditong santan. Ayan, ang daming bulaklak guys. Ayun pa sa ilalim. Ayun, oh. At meron din sa labas. Ayun yung sa labas. Bihira ito mamulaklak eh. Ngayon lang siya namulaklak ng ganyan karami. At marami pang coming. Ayan. Santan. Ano kaya ang pangalan nito sa English? Hanapin natin. Okay, may mga buds. Coming buds. Ang dami. So, and meron tayo papakita. Ito naman si, ang pangalan nito, hindi siya Forget Me Not. This is, Touch Me Not. Eh, hindi. Tama. Forget Me Not. Ito. Siya si Forget Me Not. Kasi si Touch Me Not, yun yung makahiya. Yan. Inulan kasi, guys. Umulan ng malakas. Malakas na malakas na ulan. Kaya yan basang-basa ang aking garden. Nala is waiting for me. And ito nga ipakikita ko sa inyo, guys. Yan, si Mariposa, si CAMIA. Look, isn't it so pretty? Ang ganda niya at ang bango. Isa to sa nagpapabango ng aking garden. So, simple vlog lang to, guys. Gusto ko lang ma-capture itong pamumulaklak ni CAMIA. And sobrang ganda niya. Isa ito sa lagi kong ikinatutuwa pag namumulaklak. Ang dami pa niyang coming buds. Look. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, hindi pa sila tapos mamulaklak, guys. Pag yung isa nalaglag na or natuyot na, meron pang parating. Ang dami. Yan si CAMIA. CAMIA, this is the national flower of Cuba. Yan, they call it mariposa. And what else? What flowers do we have here in my garden? Ito naman, si Yellow Bell. Ayan, Yellow Bell. Isa to sa paborito ko rin. Walang sawang mamulaklak. Pag kayo may ganyang bulaklak, maghahatid sa inyo ng good vibes palagi. Kasi hindi siya nawawala ng bulaklak. Ayan, ang dami. So what else? Ito naman, si Gumamela. Very old Gumamela, pero naman lumalaban. Laging may bulaklak. And ito, forgot the name of this. Meron nito sa Sonia's Garden. So, anong pangalan nito? Ito yata yung pareho ng ano, yung gamot sa diabetes, si insulin. Ganyan yung bulaklak ng insulin din, pero mas maganda, yellow ang color niya. Yan, ang dami ko. Yan.
So, ikutan lang natin flowering plants here in Mercy's Garden. At si Ternate, ang dami. Blue Ternate, yan yung mga flowers nila against the light, kaya hindi natin makita. And this one, this is my, yan, Dama di Noche. Meron siyang coming buds. Yan, mga bulaklak ni Dama di Noche. Nalali ka rito kasi pinapakita natin sa mga kaibigan natin yung ating mga bulaklak. Kaya wag ka munang magpasaway sa mama mo. Okay? So, may talong ako and may tinaob akong itlog dyan tsaka isang bawang. Kasi nakita ko dun sa pinanood ko sa YouTube, naglagay siya ng bawang at saka itlog. So, yan. So, nasaan pa mga bulaklak? Nala, nasaan pa? Hanapin natin. Okay, itong aking sampagita, may bulaklak to. Pero nasa labas sila. Ayun, nasa labas ang mga bulaklak ng sampagita. And nag-ani ako ng dalawang pirasong bulaklak kahapon. Ito ba si Yellow Bell? Malaking klase. Yung variety nito, malaki. Malaki ang bulaklak niya. Okay, what else? Come on, let's find out. Yeah. Ano pa yung mga bulaklak natin dito sa garden? Capture natin siya. Lagay natin sa vlog. Okay. So, what else? Wala na? Konti lang ang mga namulaklak ngayong araw. Ito yung tiny pink flower. Talagang liit lang niya. Halos isang dangkal lang. Ay, isang pulgada lang. Ayan siya, guys. Oh, napakaliit niyan. Okay, that's all. And thanks again for watching this simple vlog about my garden. And hello, CAMIA. Ang ganda. So, kaya nag-vlog tayo ngayon because of this beautiful white flower. This is CAMIA. CAMIA flower. Okay, that's all. And thanks for watching. Simple vlog of Mercy's Garden. Bye!